M N Network News.
Samantala, balita sa mga lalawigan, dalawa patay sa pagguho ng lupa sa Kabugao, Apayao, isang biktima hindi pa nahahanap. Kasama natin sa balita si Idol Gilbert Bermodez ng I F M Baguio.
Sa isinagawang search and rescue operation, dalawang kumpirmadong patay matapos matabunan ng lupa sa Sitio Purag, Barangay Badduat, Kabugao, Apayao. Kinilala ang mga biktima bilang si Ezra Paul Olsim, twenty-four anyos mula Baguio City, at si alias Nestor, twenty-seven anyos mula Itogon, Benguet. Ayon sa inilabas na ulat ng Kabugao L G U at Kabugao M D R R M C, nahanap ang mga biktima bandang alas onse trenta y siyete ng umaga na nagtamo ng nakamamatay na pinsala dulot ng pagguho ng lupa. Samantala, hindi pa nahahanap ang katawan ng isang individual na kinilalang si alias Marlo. Ipagpapatuloy naman ang search and rescue operation kapag ang kondisyon ay ligtas na para sa mga responding personnel dahil nananatiling mataas ang posibilidad ng pagguho ng lupa sa naturang lugar. Nagpahayag naman ng kanilang pakikiramay ang Kabugao L G U sa mga apektadong pamilya at residente ng komunidad sa insidenteng ito. Kasama mo mula dito sa I F M Baguio, ito si Idol Gilbert Bermodez, TatakRMN.
R M N Network News.